Happy Healing Morning po.
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. Welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Sa modernong panahon, ang laruan ng mga kabataan ngayon ay iba na po sa kinagisnan ng mga naunang henerasyon. Ang mga laro gaya ng text, trumpo, tumbang preso at iba pa ay napalitan na po ng mga gadgets. Tulad ng batang si Kiel, ang bunsong anak po at nag-iisang lalaki ni Mami Leny na panauhin natin ngayong umaga. Nakahiligan noon ni Kiel ang paglalaro sa cellphone at kapag hindi nababantayan ni Mami Leny ay nasosobrahan po sa paggamit ang bata. Ang resulta, tila naduling ang isa niyang mata.
Ako po si Leny Santos, 47 years old, sa Malabanan Subdivision, Medicion 2C, Imus, Cavite. Napapansin ko gumaganon-ganon siya, tapos kinukusot niyang ganon. Minsan nagagadget, baka napagod. Hinayaan ko lang kasi nag-work nga ako. Yun pala, napapansin na ng mga kapatid niya kasi nga siya yung laging kasama sa bahay kasi nga ako laging wala. Yung unang doktor po na pinagdalan ko sa kanya, napansin niya po agad pagtingin sa bata, ay duling yung bata. Nung dinadala ko siya sa mga doktor, yung operation, yung maghanda po kayo ng mga 50 to 80,000, ganyan. At pag tinanong ko anong chance, wala namang 100% na guarantee na magiging okay siya. Kung gagastos ka lang talaga ng mas malaki, pero walang assurance na magiging normal uli yung mata niya.
Ang pagkakaroon ng misalignment ng mata ay tinatawag ding strabismus o crossed eyes. Sa ganito pong kondisyon, nagiging magkaiba ang direksyon ng pupils ng mata dahil sa paghina ng eye muscles. Maraming posibleng maging sanhi ang paghina ng eye muscles at isa na po dito ay ang digital eye strain na tinatawag o ang pagkapagod ng mata dahil sa sobrang gadget exposure. Ayon sa isang 2023 study, mas maraming bata na po ngayon ang nagkakaroon ng vision-related problems dahil sa excessive screen time. At noong panahon po ng pandemya, umabot sa 50 to 60% ng populasyon po ng kabataan ang may digital eye strain. Sa Western medicine, eye muscle surgery po ang corrective treatment para sa ganitong kondisyon.
Paano natulungan ng Healing Galing Way si Kiel para manumbalik sa normal ang kanyang mata nang hindi nagpapa-opera? Abangan po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, sasagutin po natin ang mga tanong tungkol sa nanay na naduduling at sa lazy eye o ang matang hindi makontrol kung saan titingin. At sa mga magulang na may mga anak na laging nakatutok sa cellphone, sa tablet o computer, panoorin niyo po ang programa natin ngayong umaga para sa mga natural na paraang pwedeng gawin para hindi po masira ang mga mata ng mga bagets mula sa kaga-gadgets. Alagaan po ang mata habang bata pa para pagdating sa katandaan ay malinaw pa rin ang kita. Tutok lang po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Ang nanay ko po ay madalas nagduduling. Doktora, ano po ang gamot sa lazy eye?
Sasagutin ni Dr. E ang mga tanong tungkol sa pagkaduling at lazy eye sa pagbabalik ng Healing Galing sa TV.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Huwag pong magpaloko sa mga produktong walang pahintulot na gumagamit ng Healing Galing logo at video. Gamitin ang galing para tama ang healing. Kilatising mabuti ang produktong binibili. Bumili lamang ng original na Healing Galing product sa tama at mas mababang presyo sa authorized outlets na nakalista sa website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. I-text ang 0921-445-0355 para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar. Huwag pong magpaloko.
Healing Galing.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa atin pong Healing Katanungan, dalawang problema sa mata ang atin pong sabay na sasagutin. Ang unang tanong ay galing kay Cora Tejada. Sabi niya, magandang umaga, Dok. Ang nanay ko po ay madalas nagduduling, pero minsan po ay bumabalik naman sa normal. Ano po kaya ang pwedeng ipatak sa mata niya? Si Jim Dorte naman, sabi niya, Doktora, ano po ang gamot sa lazy eye?
Alright, Cora and Jim, parehong yung muscles ng mata ang may problema. Ang kaibahan lang, doon sa crossed eyes na kinukonsulta para sa nanay ni Cora, yung mata niya o yung pupil ng mata ay nakakasunod pa doon sa kabilang mata na walang problema. Pero nagkakasalubong na ngayon ay parang ang tingin ko nagsisimula pa lang sa nanay ni Cora. Walang masyadong detalye na ibinigay si Jim Dorten, no? Pero kapag lazy eye po, karaniwan na diretso lang ang tingin at hindi nakakasunod dun sa kabilang mata yung mata na may problema, yung tinatawag na lazy eye. Isang solusyon po na target natin sa parehong kondisyon ay ang mga muscles of the eyes. Okay, kailangan lamang ay well-hydrated ang pasyente para may fluids pa rin ang mata. Iinom madalas ng warm water. Kung kayang isang baso kada oras, makakatulong bilang lubricant ng mata. Pagkatuyot ang mata dahil sa dehydration, mahihirapan po tayong ayusin ito sa natural na paraan ng gamutan. Ganon din ang pagpapakain sa pasyente ng hydrating diet, puro masabaw na pagkain, okay? At makakatas na prutas, makakatulong pa rin. So kapag properly hydrated na ang pasyente, maisasagawa ng walang discomfort ang pasyente itong ating exercise for the eyes. Pwedeng sa marahan na paraan, titingin sa malayo ang pasyente sa pinakamalayo na kayang marating ng kanyang parehong mata, no? Tapos, yung malapit na object naman afterwards, malayo, malapit. Ang iba po gumagamit ng pen, lapis o ballpen na kung saan ay sinesentro ang paningin ng pasyente sa dulo ng ballpen o ng pencil na mula sa malayo ay unti-unting inilalapit ito hanggang sa parang naduduling ang pasyente. Tapos ilalayo din po unti-unti para na-exercise po yung eye muscles. Ang isa pa pong maaaring ehersisyo na makatulong sa pasyente ay ang pagtingin sa taas nang hindi ikinikilos ang leeg, tapos titingin sa ibaba, titingin sa tagiliran sa kaliwa, ganun din sa kanan. Paulit-ulit po yun kung kaya ng 10 counts per session, kung kayang gawin ng mas madalas or minimum ng 4 times a day, kahit tigte 10 counts lang po, malaking tulong yon.
Dahil natural na ehersisyo para sa muscles. Pagka hindi po naigagalaw madalas ang mata, nakatutok lang tayo sa cellphone o palagi lang na nandoon ang mata natin sa computer, sa isinusulat o hindi masyadong na-exercise ang muscles ng mata, may tendency po na mag-develop ng crossed eyes at ng lazy eye. Ang problema lang po sa lazy eye ay naaapektuhan ang vision, no? So, lumalabo or nawawala ang paningin ng pasyenteng may lazy eye, habang ang may crossed eyes ay nandoon pa rin po yung perfect vision at nakakabasa, nakakakita ng malinaw. So, idadagdag natin, Jim, para sa iyong pasyente, ang mas maraming consumption ng mga vitamin A-rich food na vitamin for the eyes. Lahat ng makulay na mga pagkain, gulay, prutas, karne. Sa karne, red meat. Sa gulay at prutas, mas mapula, mas dilaw na dilaw or golden, no? Mas brighter ang kulay, mas magandang kainin. Alright? At para sa parehong pasyente ninyo, Cora, malaking tulong ang gentle massage ng Healing Galing Oil. Maaaring ang palad lamang ay gamitin pang warm compress na, no? Matapos painitin ang palad, idadampi sa mata ng pasyente pag mainit na mainit na yung palad. Bago ang gentle massage ng Healing Galing Oil mula sa mata papuntang sentido, papuntang anit ng ulo, pareho po yon habang nakapikit ang mata. Mas matagal at paulit-ulit ito, 3 to 4 times a day, 15 to 20 minutes per session. Mas mabilis po na mag-improve ang condition. Idagdag pa po natin yung mga pressure points sa mata, extension sa mga daliri. Ito pong mga web sa pagitan ng point finger at middle fingers natin, kaliwa at kanan, yung gitna nito, no? Ito po ay mga web ng mga ugat na konektado sa mata. Mapapansin natin pag may problema ang mata, masakit po ito. At habang getting better, nawawala po yung sakit nito. Gamit po ang Healing Galing Oil, tiyagaan po ang madalas na gentle massage ng Healing Galing Oil sa tigkabilang web na ito sa particular na bahagi ng ating daliri. At tutulungan natin pareho ang kaso ng nanay ni Cora at ang pasyente ni Jim ng omega-3 fish oil. Gawin po natin isang soft gel twice a day or 3 times a day, depende sa severity ng condition. Idagdag pa natin ang suporta sa mga ugat ng mata, ang pag-inom ng herbal vitamins B1, B6, B12, no? After meals, 3 times a day. Kung adult ang mga pasyente natin, katulad ng mother ni Cora, no? Ang pag-inom po ng ating B vitamins ay tig 100 milligrams after meals 3 times a day. Kung Hindi pa adult ang pasyente, Jim, ang pag-inom ng B vitamins natin after meals 3 times a day ay tig-6 na tableta o 60 milligrams, okay? Ganun din ang pagpapatak ng Healing Galing Eye Drops. Healing Galing Eye Drop in blue bottle, no? Ang maaaring gamitin para makatulong sa mata. Ito naman ay pwedeng ipatak every hour para mas mabilis ang paggaling ng pasyente. Mapapansin lamang natin na habang may problema pa ang mga mata ng ating mga pasyente, Cora at Jim, may discomfort o may konting hapdi na mararamdaman sa pagpapatak ng Healing Galing Eye Drops every hour. Huwag pong maapektuhan ng discomfort na yan. Palatandaan lamang yon na may problema ang mata at habang getting better ang problema sa mata ng ating mga pasyente ay mawawala na po yung discomfort. Sama-sama po yan sa holistic approach ng ating gamutan. Maraming salamat, Cora at Jim, sa inyong mga katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora!
Nung pong ano, doktora, una, yung gumaganon, kumukurap-kurap. Tapos yung huli na, yung pagkurap niya, may kasama ng kusot. Tinanong ko po siya, sabi ko, ba't ginaganyan mo yung mata mo? Wala lang. Sabi niya ganun.
At ang unang nakakita ay si teacher.
Si teacher po. Sabi niya, Mami, napapansin ko si Kiel noon eh. Iba talaga po yung mata niya. Sabi niya ganun.
Paano nanumbalik sa normal ang naduling na mata ni Kiel nang hindi nagpapaopera? Ang galing! Susunod na! Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 0921-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan.
Healing Galing.
Narito ang ilang mga tips para sa mga magulang upang maprotektahan ang kalusugan ng mata ng kanilang mga anak.
Una, gawing bahagi ng kanilang diet ang pagkain ng prutas at gulay. Ito ang magbibigay sa kanila ng vitamins at minerals na sustansya para sa eye health. Siguruhin ding umiinom sila ng sapat na dami ng tubig para manatiling hydrated ang kanilang mata. Pangalawa, limitahan ang kanilang screen time para hindi masanay ang mata sa malapitang pagtingin at mabawasan ang blue light exposure na nakakasira ng mata. Siguruhin may activities din ng bata na tumatanaw naman sa malayo gaya ng paglalaro sa labas. Pangatlo, siguruhin may sapat na tulog ang bata araw-araw para napapahinga ang mata. Pang-apat, sanayin ang batang magsuot ng sunglasses na may 100% UV protection kapag matindi ang sikat ng araw. Pagsuotin din siya ng protective eyewear kung sasali sa sports activities tulad ng swimming o biking para maiwasan ang injury sa mata. At panglima, obserbahan kung ang bata ay may alinmang sintomas ng problema sa mata gaya ng mga sumusunod. Madalas na nagkukuskus ng mata, madalas mag-squint o nililiitan ang mata kapag may tinitignan, masyadong nilalapit ang mukha sa binabasa o pinapanood, madalas ang pagsakit ng ulo, palaging nabubunggo habang naglalakad, o may pagbabago sa alignment ng mata. Kung may napapansing alinman sa mga ito, ipa-check up na agad sa doktor. At para maagapan ang anumang problema sa mata, gawing regular ang pagpapakonsulta. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Kasama ko po ngayon si Mami Leny, ang magandang mami ni Kiel. Pag-usapan natin ha kung bakit naduling ang bunsong anak ni Mami Leny na ipinanganak niyang normal ang mata. Happy healing morning, Leny!
Happy healing morning, doktora.
Kailan unang napansin na may kakaiba na sa mata ni Kiel?
Nung pong ano, doktora, una, yung gumaganon, kumukurap-kurap.
Parang madalas yung pagkurap kesa sa pangkaraniwan.
Opo. Opo, hindi naman usually gumaganon siya eh. Tapos yung huli na, yung pagkurap niya, may kasama ng kusot. Tinanong ko po siya, sabi ko, ba't ginaganyan mo yung mata mo? Wala lang. Sabi niya gano'n.
At ang unang nakakita ay si teacher.
Si teacher po. Sabi niya, Mami, napapansin ko si Kiel noon eh. Iba talaga po yung mata niya. Sabi niya gano'n.
Napansin ko po kasi nung bata pa po siya, yung mata niya po is parang medyo pumapasok po siya sa loob sa pagsiselfone po talaga, sa mga technology. Nasa sobrang addict na po siya, bata pa lang po siya. Lagi po siyang nakahiga, naka-side view, so yung mata niya po siguro nasanay nang nakaganon lang po talaga siya.
Tapos, opo, dinala ko sa doktor.
So, dinala nyo na. O ano na nakita ni Doc? Anong sinabi ni Doc?
Sabi nung doktor, ay duling ang bata. Sabi ng gano'n nung doktor. Sabi ko, Dok, ano po bang pwedeng gawin natin kay Kiel? Gamot, ganyan, ganyan. Sabi, nako, misis, opera po yung kailangan dyan. Hinihingi sa akin is 80,000. May discount pa raw po yun.
Oh.
Kung ano pa pong ibang pwedeng nating gawin para maano si Kiel?
Ibang option.
Sabi opo, eh, habang naghihintay po tayo, salaminan muna natin.
May corrective effect ba yung salamin na binigay ni doktora?
Sabi po, kasi sabi ko, "Dok, ano, gaano katagal siya magsasalamin kung salamin?" 3 to 6 months tapos up to 1 year. "Sige po Dok, magsalamin na lang po muna tayo," sabi ko gano'n, kasi ayaw ko pong paoperahan. After po namin magsalamin, check up po every 2 months, may check up kami.
May improvement ba?
Wala po, doktora, wala.
Wala naman, check-up lang. Sabi ni Doc, duling pa din, sabi niya.
Check up. Opo, check up every 2 months, check up, every 2 months, check up. Wala naman pong nangyayari.
Aha. Pero naghanap kayo ng ibang doktor.
Opo, Dok, pumunta kami.
Okay, o, sa pangalawang doktor,
Bakit daw po sinalaminan? Chine-check up po yung mata, eh. Hindi naman daw po malabo yung mata.
mata. Kasi walang idinadaing yung bata, hindi malabo, nakakakita siya ng diretso.
Wala po, mm. Opo.
Yun lang focus ng pupil niya ay mali, no?
Yung Opo, doktora.
Pero nakakakita.
Eh, sabi ko, "Dok, ay ano, tatanggalin natin yung salamin." Sabi niya, "Puwede naman po." Kaso si Kiel po ayaw po niya ng tanggalin po.
May ginhawa siguro siyang nararamdaman sa salamin.
Parang opo, comfort, ah.
At saka, nag-develop ng inferiority complex ang bata.
Parang
Baka hindi ma-focus doon sa duling niyang mata kung nakasalamin siya.
Opo.
Kaya gusto niyang suot pa rin niya.
Nasuot pa rin, opo.
So, anong recommendation ng second doctor?
Opera din po, same price, nakakaduling.
Makakaduling din ang presyo.
<laughs> Tapos
So, hindi ka rin nakumbinsi ni Doc?
hindi po. Tapos pero binigyan po siya, Dok, ng mga pangpatak po, nung ano, para pang opo, parang gano'n, dalawa po yun.
Okay. Pampatak naman sa mata, eye drop. Parang lubricant siguro sa mata. Baka maging flexible ang muscles ng mata kung may lubricant.
Opo, mm.
Okay din naman.
O tapos 'di ginamit ko yung isa once a day, yung isa every morning tapos sa gabi. Tapos after 2 days, nag-ano po yung mata niya, yung parang namula tapos yung may maliliit na ugat na opo, parang na-irritate yung ano niya.
Ah. Na lumabas. Ah, nag-create ng inflammation.
Eh, parehong mata na po yung pinapatakan kasi baka daw po mahawa yung isa. Eh, natakot ako, doktora, sabi ko, "Ay, ayoko na nito," sabi kong gano'n.
Oo, kasi nadagdagan yung problema.
Opo, naalarma ako dun kasi sabi ko, "Hindi nga maduling 'to, eh, nabulag naman." Doktora, pulang-pula po yung dito sa may gilid, mm.
Oh, nag-side effect. Hindi hiyang kay Kiel. So, palit ka na naman ng doktor.
Siguro po.
Hindi nyo na tinuloy yung eye drops.
Private Hindi na po.
Okay, sa pangatlong doktor naman.
Oo.
Iba-ibang ospital ba ang pinuntahan nyo?
Yung dalawang doktor po na una, yung mga opta na may mga clinic sila.
Ah, okay. So, magkakaiba.
Yung ito pong pangatlo, ospital.
O, ano na nangyari?
Eh, gano'n, opera daw po, ganyan.
Operation na naman.
Tapos niresetahan niya din ako ng pampatak, same nung pangalawa, hindi ko na po ginamit.
Ah, okay.
Napasok na ba si Kiel? Sabi ko, "Opo." Inanuhan po siya, Dok, yung eye patch, yung tatakipan yung normal na mata, para ito lang daw po ang gagalaw ng gagalaw.
Ah. Okay. Okay, oo. Ayaw niya isuot?
Opo, ayaw po. Eh, kaso ako pinipilit ko, 'pag nasa bahay siya naka-eye patch siya, tapos magpapasok, siyempre ayaw niya.
Oh. Mm. Sa bahay na lang napipilit gumamit.
'Pag nasa bahay na lang siya naka-eye patch.
So, hindi rin effective.
Hindi rin po, Dok.
Oh, naging tatlo na yung doktor na pinuntahan nyo.
Opo.
Naging pang-apat pa ba?
One time nag-aano ako, nag-e-FB ako, may Ano sa wall ko na yung doktor na yon, Chinese po yung doktora, Chinese doctor.
Okay. Okay. O, baka sakali. Ah, sige.
Opo, di yun. Hindi nag-recommend ng operation.
Ano ang recommendation niya?
Ang recommendation niya po is yung glass naman siya, salamin, pero ibang salamin siya, doktora, yung prism glass daw po ang tawag dun.
Okay.
As in makapal.
O, sinubukan niyo ba?
Hindi po, Dok, kasi ang mahal. Mas mahal sa, opo, nakakabulag na, Dok, hindi na nakakaduling.
Nakakabulag.
<laughs> Ano naman po yung assurance na gagaling? Tapos, eh, syempre, wala naman pong magic, sabi ng doktor. Meron pa rin pong time period na 6 months, 1 year, up to ganito.
Okay.
Saka palang maano yung mata.
Oo.
Matagal pa raw po yun, bago parang ilang buwan.
Ah, bago gumaling.
Kasi orderin pa raw po sa Japan. Opo.
Tapos matagal din ang effect dahil 6 months to 1 year.
Mm. Opo.
Naku, eh pang-apat na doktor na ito.
Opo, last na po yun, Dok.
Paano kayo napunta sa Healing Galing?
Kasi dati po yung ate ko, nabili po yun ng Healing Galing sa Las Piñas po. Po yung binibili na doon, yung healing oil lang, yung pag may nakirot lang sa kanya, opo, pang massage-massage.
Massage-massage. Ah, may aroy-aray. Okay.
Oo, yun. Eh di yun. Tapos yung pamangkin ko, doktora, nagkaroon po ng bukol.
Nasaan ang bukol?
Nakarating. Puson, puson ba? Sa puson, tumigas po. Taga Polillo po yun. Sabi ko, sige lumuwas kayo dito, sasamahan ko kayo sa Healing Galing.
Ikaw ang nag-recommend ng Healing Galing.
Opo. Sasabay na rin ako, sabi kong ganun, bibili rin ako ng gamot para kay Kiel. Kiel.
So, na-check up naman siya, nakita.
Opo. Parang hindi naman din umepek.
Ah?
Kasi pang isang linggo lang po yung binili ko eh.
Aha. Ah, okay.
Oo.
Sa Las Piñas na to?
Opo.
Okay.
Tapos,
Sandali ah. Ano yung ni-recommend? Healing Galing Eye Drop.
Apo.
Okay. Tapos, okay, yung herbal vitamins B1, B6, B12 para sa repair ng mga ugat ng mata.
Vitamin B complex. Apo. Opo.
Tapos, Healing Galing Oil.
Healing Galing oil.
So, for 1 week yon.
Opo.
Ginamit nyo, ipinatak sa mata ni Kiel, no?
Mm.
Meron ba siyang naramdamang mahapdi nung unang patak?
Opo, doktora, gumaganon po siya.
Okay. Yung bang naranasan ni Kiel ng paggamit ng Healing Galing Eye Drop compared doon sa unang eye drops na binigay sa kanya, the same ang effect?
Kasi sabi,
Mahapdi din ba?
yung unang,
Yung unang binigay na eye drops ng doktor?
wala po, Dok.
Wala, no?
Wala.
So, kakaiba yung pakiramdam niya sa Healing Galing Eye Drop.
Opo, umaaray po talaga siya, Dok. Kasi ang hapdi daw po.
Okay. First time na naranasan ni Kiel sa mata niya.
Opo.
Tapos, sa loob ng isang linggo, sa tingin mo, wala namang effect.
Opo.
Okay.
Ah.
Buong linggo na ipinapatak nyo, masakit para kay Kiel.
<chuckles> Opo. Mm.
Okay. Sa mga gumagamit po ng Healing Galing Eye Drop, habang may aches and pains, may problema pa po ang mata. Kasi depende sa severity ng condition.
Mm.
Sa isang linggo, parang wala ka pang nakikitang improvement.
Hindi rin po siguro kami naging consistent nung linggo na yun eh.
Ah, hindi. Yung sinasabi kasi natin, pag gumamit ng Healing Galing Eye Drops, pwedeng ipatak once every hour.
<clears throat> Mm.
So, mga how many times a day lang kayo nagpatak ng Healing Galing Eye Drops?
Sa umaga po, bago siya pumasok.
Okay.
Tapos Sa gabi na ulit.
So, madalang, no?
Opo, hindi po consistent yun sa nirekomenda, hindi po namin nagawa yung ganun.
Oo. So, bakit itinuloy mo pa yung pagbili ng Healing Galing Eye Drops? Eh, sa first 1 week, wala kang nakitang improvement.
Kasi po doktora, one time nag-YouTube ako, nagkita ko po yung ano, Healing Galing. Tapos sakto naman yung maglola, yung
Alright. Tungkol sa mata. Okay, nung nanonood ka sa YouTube, tapos na ba kayo ng 1 week o itinigil mo?
Opo, tinigil ko na po yun. Opo, tinigil ko na po.
Okay. O anong sabi dun sa palabas?
Yung pong maglola, yung apo niya, yung umuwi galing school.
Oo.
Eh, wala na raw po siya makita sa blackboard.
Ay, nako. Palagay ko, itong apo ni Lola Carmen ang tinutukoy mo. Yung nasulimpat yung mata niya pagkagaling sa school. Oh, anyway, oo, lumabo mata.
Lumabo, yung lumabo mata. Oo. Opo.
Tapos pag ganyan-ganyan kung manonood siya ng TV, ganon.
Mm. Oo, yung nakadikit na po yung mukha niya.
That's right.
<laughs> Opo.
Oo, apo ni Lola Carmen yon. Oh, so tinapos mo yung episode sa YouTube.
'Di yun sabi ko opo. Tapos sabi ko, "Uy, maganda 'to, ah, hanap pa ako." Lahat po nung episode dun sa Healing Galing na yun po yung topic, pinanood ko po yung iba-iba bata, merong nagka-sore eyes, yung dumugo yung mata, tapos nag-swimming pa sa dagat, yung bata.
Okay. Merong Ayan, okay. Okay.
Basta po lahat nung ano nun, yung eh, yun po yung mga bata gumaling.
Lahat ng tungkol sa mata. Bakit si Kiel hindi gumaling?
Opo, sabi ko, "Bakit si Kiel hindi gumaling?" Bumili po ulit ako ng Healing Galing, sa Dasma naman po ako nagpunta. Yung ginalingan ko na, doktora.
Ginalingan mo na. How many times a day na ang Healing Galing eye drops sa pagpapatak nyo?
Oo. 'Pag kasi po 'di ba napasok si Kiel, so sa umaga, sa tanghali, saka sa hapon. Hindi po oras-oras kasi nasa school po siya, eh.
Okay, naka 3 times. Dati twice lang.
Opo.
O, nung ginalingan mo na, ano na nang ginawa mo?
Ayun, 1 week, 2 weeks, nung 3 weeks po, paggising ni Kiel ganyan, pagbati niya, "Mama." Pagtingin ko, aba, sabi ko, "Hindi na duling," sabi kong gano'n.
Diretso na ang mata.
'Di yun, papasok siya sa school kasi ano, uwi siya ng tanghali. Tapos sa hapon, duling na naman.
Oh, temporary lang.
Oo. Opo, meron siyang gising na diretso. Pagdating ng hapon o patanghali, 'pag napagod na po yung mata niya, duling na naman. Sabi ko, pero sabi ko, may pagbabago, opo.
May improvement. Oo.
'Di yun, tinuloy-tuloy po namin, tinuloy-tuloy.
Ano, nagtatago po siya, tapos nagsi-cellphone. Yun, bumabalik po sa dati. Si mama po, dinisiplina po niya talaga si Kiel na wag talaga mag-cellphone. Tapos yun, dumaretso po yung paningin niya.
Ito after 1 month, opo.
Diretso na. Hindi na pumapalya.
Hindi na po, doktora, pero hindi pa siya fully recovered po. Meron pa ring time na may tingin siyang sulimpat na lang. Yung alam mo yung opo, hindi na siya gano'n kaduling.
Hindi na duling na duling. Okay, okay. Pero nag-i-improve. Eh, kumusta na si Kiel ngayon?
Opo. Diretso na po, doktora.
Hindi na pumapalya?
Hindi na po, doktora.
Oh, so kung bibilangin natin, ilang buwan inabot ang gamutan natin?
Nung
Doon sa ginalingan mo na, doon tayo magsimula sa ginalingan mo.
2 buwan po talagang ano na siya, November hanggang December po yun.
Nakadalawang buwan. Ayan, kung gagalingan lang pala, <laughs> ay dire-diretso ang paggaling.
Opo.
Kaso, Magic nung una ang hinahanap ni Mami Leny.
Oh.
Ngayon na gumaling na si Kiel, ano ang mga disiplina, pagbabagong buhay na inimpose mo sa kanya para hindi na maulit ang pagkaduling na yon?
Ay, opo. Opo, Dok. Nagga-gadget pa rin po siya, Dok, pero limited.
Mhm.
Ay, yung hindi na kagaya dating ilang oras. Meron na siyang mga pinagkakalibangan na hindi po gadget.
Katulad ng ano na, hindi na puro gadget.
Opo, yung mga blocks na po, doktora, blocks. Yung binubuo po, doktora.
Okay.
Yung iba-ibang image siya.
Sasabayan mo siya, pwedeng, anak, tingnan natin yung bundok na mataas para <laughs> meron siyang visuals ng malayo, malapit, para na-e-exercise yung muscles ng mata.
Opo.
At I'm sure marami ring mga nanonood sa ating mga nanay ngayon ang matututo sa karanasan ninyo ni Kiel. Maraming salamat, Mami Leny.
Opo. Salamat din po, doktora. Sa Healing Galing, salamat po.
Okay, at salamat din sa mga katulad mong nagtitiwala at sa unang attempt na hindi naging effective, binalikan niya ang Healing Galing, kaya gumaling ang kanyang anak na si Kiel.
Opo.
Sa magandang kwento po ni na Kiel at Mami Leny, nakita po natin kung gaano kaimportante ang paggabay ng magulang sa kanilang anak pagdating sa paggamit ng gadgets para maiwasan po ang pagkasira ng mata ng mga bata. Sana po ay natuto tayo sa kanilang karanasan at ang mga mata ng mga anak natin ay maingatan. Ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa eye conditions sa eConsulta Live online program mamayang alas 9 hanggang alas 11 po. Ngayong umaga rin ito sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy Healing Morning po!
Masakit na balikat na hindi maigalaw? Paano gumaling sa natural na paraan? Healing Galing sa TV, alas 7:30 ng umaga, Sabado.
Healing Galing.